Naman dito.
Oh my god.
Gaganda.
Sinayang niya yung poste oh, kay tibay-tibay eh. Palpak tong trabaho na to. Hindi to papasa.
Pinaganda, ganyan yan.
Hindi to papasa kay architect.
Kung ayaw mong gumanda, di mo baklasin.
Ano ba lalagay dyan?
Lagyan ng lipstick lang gumanda.
Ah, lalagyan yan?
Nahuli kasi, nahuli.
Wala nang tibay ngayon yung poste niya.
Magiging kahit paluin mo ng dalawang palo ng aso, hindi mo na kayang masira.
Sabit yung trabaho niya niya. Hindi pwede yan.
Sabi. Sino ang may paggawa nito? Di ba ikaw?
Huwag niyong, huwag niyong gagayahin to mga to. Palpak to magsigawa oh. Ah, kung matibay ang poste, hinati nyo.
Wala nga kasing gawa. Wala nga kasing gawain, kaya ganyan.
Ano pa ngayon ang tibay niyan?
Tibay ba yan, oh? Ay, sus, paluin mo pa yan.
Wala. Magagalit tayo ng government farming yan. Ay mga lods, huwag niyong gagayahin itong ginawa ito mga to. Sablay ito. Kinalimutan yung abang na P V C.
Limutan o wala sa plano? Kaya sa limot. Ah, boiling.